Nga grupo, no, ah, nga ah, nagpabor sa usa ka ah, politikanon nga grupo usab, no, nga kaatbang sa atong mayor nga ah, mura bag feeling nga untouchable, Magnong John.
Uh-huh.
So mao to ang isa sa ah, nakadismaya gid pag-ayo kaniya nga nga sa taod-taod nga panahon, three years, no?
Uh-huh.
Ah, imagine three years na niya gi giluom-luom, no, nga hantod nga gibuto gid, no, iyang gipagawas kana statement niya ah, para pod sa makaamgo pod ang pipila ka mga nagpabadlong kay naa man gyapoy daghan butan nga mga job order ug regular employees, Magnong John.
Mm. Mm. Nakalakbit kay usa ka buhatan nagbiting-biting pa kay nagahisgot uh, sa ilang pagpabor sa uh, kanhi mayor nga midagan sa pagkamayor pag-usab. Kining uh, departamento ni or usa lamang ka buhatan sa usa ka departamento?
Ah, division lang, Magdong John, no, usa ka division sa usa ka departamento, Magdong
Usa ka division.
Patay
John.
Ah, okay.
sa kadibisyon.
Unya medyo lantaran gyud, murag walay mga pagpanagana, walay mga pagpanuko. Nga mura og arang-arang nato na pagpanagana ba dili lantar ba, tago-tago ba, no?
Oo, obvious kayo, Magdong John, no. Oo.
<laughs> Pero og oh, hilom na murag dalang
Hilom-hilom lang.
La, ulan man oh.
kidat-kidat lang bitaw. Pero og lantaran na
So,
La, grabe ulan ah. Wala lagi ulan. Joker kayo. Wala, sugas ulan oy. Sugas ulan guys.
may insulto. Now, so kini nga buhatan typically sa mga target unya sa mga uh, either lahugayon or i-transfer o di na marinyo kining uh, Sir Sir John.
ah Ah, yes, Magdong John, no. Ah, kuwan gina, naanay list si Mayor ana sa mga empleyado nga nagbuhat sa ingon, no, kay dili pud kaayo nga for three years, no, ah, ingon ana gihapon niya.
Mm. Mm.
Ang dili man na loyalty ah, kanang sa kang personally kang mayor, but loyalty man sa imong pagpanarbaho, no? Ah, dili man na ingon nga tungod sa politika wala ni uban na, na sa sa pundok ni Mayor Klarex nga na rin ang buhaton, no?
Mm. Uh.
Ah, kana ang gisiguro gid niya sa iyang statement, Magdong John.
Mm.
Ayay.
Sir, kini ba naobserbahan na ba ni?
Tamjums na yung mga Gio kaswala ni. Good luck di ay. Ayay. Luoy ilalay oy. Musta ang mga Gio bibi na?
Naobserbahan na ba ni or naobserbahan ni during sa kampanya na lang, uh, Sir John?
Naobserbahan ni Magdong John even before pa, no, ah, nagani nagani vocal kaayo nga ah, mohimo og mga komentaryo sa kuan, no, social media.
Mm.
Obvious gid kaayo nga gahimo og komentaryo nga negative nga komentaryo, but ah, gipalabay lang lagi sa atong mayor, gipaabot gid niya nga mahuman kini nga unang termino niya aron ah, part sa iyang transition sa ikaduhang termino niya is kaning ah, massive gyud nga lahugay sa mga empleyado, apil ang mga
Uh-huh.
Kusog yung ulan guys.
even sa mga kuan, sa mga department managers nga non-performing, iya kining gitigom nga mga kusog aron iyang ah, part sa iyang transition karon sa iyang second term, Magdong John.
Hmm. Ba't tatawon tani kining uh, Sir John, no? Uh, na mga impression nga murag uh, uh, wala malipay ang mayor uh, sa gihimo ning nasgutan nga mga empleyado nga lugar nakakontribuir diya mismo sa kapakyasan sa iyang anak nga maka-representar sa first district sa C D O pain dito sa Kongreso. Uh, pakitataw ko na palihog.
Ah, dili sad, Magdong John, kay kaning empleyado sa City Hall mixed man ni, no, from both district, District one and District two, and wala may gi-specify o gi tumbok lang nga empleyado gikan sa second district o first district, no, wala man.
Mm. Uh-huh.
Ah, tanan man, wala may gipili nga bahala pag-asa ka nga distrito basta part ka sa.